Good afternoon, guys. Ito, nakapagtabas na tayo ng ano, medyo malawak-lawak na rin konti. Yan, ito yung pinagtatabasan, guys. Ayun, maliwalas na konti. Mainit na. Yan, tignan mo yung mga pinagtambakan ko, guys. Ayan, guys, oh. Medyo may mga damo-damo pa. Kailangan pang ano, linisin talaga. Yan. Tapos dito, dito na yung pinagtambak ko. Tapos yung iba. Ayan, medyo masukal dito, guys. Ayan. Linis-linis muna tayo. Huh, ang init na. Init, mainit na, guys, oh. Ayan, oh. Init na, tanghali na. Kaya, ano muna tayo? Pahinga-hinga muna, pahinga. Tubig lang baon ko at saka itak. Para pag mauhaw, yun, tungga. Kaya, relax muna, guys, relax. Okay, guys, bye-bye muna. Kasi pahinga muna ako. Yan, dito tayo. Malilim. Kasi na, malapit na malinis. Kasi madali lang naman linisin. Kasi wala namang damo sa ilalim. Sa taas lang talaga maraming ano, yun pa. Daming saging. Hindi ko matatapos to ngayon, guys. Kasi maraming ano, damo sa taas. Hirap hilain. Dahil pang tinik, guys, ito. Ito pala, guys. Napakaraming tinik. Ito yung mga ano. Ayan, guys, oh. Ay, naku, grabe. Ang daming tinik, guys, oh. Ayun, oh. Grabe, ang talim, guys. Yan. Talim ng tinik. Sakit, dami ko ng sugat. Wala kasing guwantes na dala. Yan, guys, oh. Hirap talaga pag ano, puro tinik. Yan. Okay, guys, bye-bye na. Pahinga muna ako.